Dabarkads Carren at Miles, kinaaliwan ng mga manunood at mga netizens. Dabarkads Maine, humabol sa Halloween party ng mga Dabarkads noong October thirty-one. YouTube livestream ng Eat Bulaga ngayong November one, nagkagulo. Ngayong unang araw nga ng November, November one, twenty twenty-four, ay gaya nga ng inaasahan dahil November one, ay pre-recorded ang episode ng Eat Bulaga, pero hindi replay, gaya naman ng ilang mga comments ng mga basher sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, na tila hindi daw nga alam ang pinagkaiba ng replay sa pre-recorded. Na para sa mga legit Dabarkads dyan, na syempre ay alam na alam naman, na kapag replay ang episode ng Eat Bulaga, ay may nakalagay na date kung kailan talaga ito na ipalabas. Para syempre ipaalam na replay ang episode nila. Gaya na lang nga, ng matatandaang nangyari noong July twenty-five, twenty twenty-four, na kung saan ay replay ang episode ng Eat Bulaga dahil sa baha at sa epekto ng bagyo noon. Na kung saan, ay syempre, makikita nga sa kanilang YouTube at Facebook livestream, kung kailan talaga ito na ipalabas. Na dito nga, ay ang replay episode ng Grand Finals ng Rewind the Comeback Stage, ang naipalabas noon. Kaya naman ay malalaman kung ano ang pinagkaiba ng replay, at ng pre-recorded episode. Na syempre dahil nga dito, ay hindi naman ito pinalagpas ng mga legit Dabarkads netizens, na alam ang totoo. Na syempre, ay wala namang kaso, kung pre-recorded episode ang Eat Bulaga, dahil gaya ng inyong lingkod, ay hindi kumpleto ang araw kapag hindi nakakapanood ng Eat Bulaga. Gaya din ng ilang mga comments. Samantala, ngayong Biyernes din November one, sa segment na Periphery, ay pabirong sinabi nga dito ni Miles at Maine, na may kasalanan daw sila kay Bossing. Dahil kapag si Allan K daw ang Periphery Master, ay mababa daw ang nauuwi ng Periphery player, kung ikukumpara nga daw kay Bossing, kaya naman napasabi pa nga sila dito, na iba talaga si Bossing. Na kung saan, pabiro pa ngang nag-walkout dito si Allan K.
Pero, naulit pa nga iyan, matapos na tila minamalas daw ang Perify player, lalo na nga't dalawang magkasunod na saging ang lumabas. Kaya naman biro nga dito ni Miles, na lumabas daw muna yung mga ano, na hindi nga nagbigay ng pangalan. Pero tinuloy naman ni Tito Sen, at sinabing si Alan ang tinutukoy dito ni Miles, kaya naman ay pabiro na nga ulit nag-walkout si Allan K. Matatandaang, sa Halloween party ng Eat Bulaga at mga Dabarkads noong Huwebes October thirty-one, ay hindi nakasama si Maine dahil nasa Japan ito. Kaya naman, ay walang entry ng character o hindi nakita ang costume ni Maine para sa Halloween party nila ngayong twenty twenty-four. Kaya naman, ay makikita nga sa Instagram account ni Maine ang I G story na ito. Na mababasa nga, na wala daw siyang entry para sa Halloween this year. Kasunod nga nito ang isa pa niyang I G story, na kung saan ay mababasa naman ang mga salitang, eto na lang. Happy Halloween! Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Hindi lang yan, dahil matatandaang noong Huwebes din October thirty-one, ay shinout-out naman ni Miles si Maine bago matapos ang show. Na kung saan, ay shinout-out nga nito si Maine, at pabirong umiiyak, habang sinasabing miss na miss na daw nila si Maine. Na makikita din sa I G story ni Maine, maging ang pasasalamat nito sa pa-shoutout ni Miles. Samantala, kinaaliwan pa nga ng mga netizens ang kakulitan ng tandem ng mga Dabarkads nating si Miles at Carren, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid. Na kung saan, ay talaga namang makikita ang napakataas na energy ng dalawa, na talaga namang sobrang hataw din sa pagsayaw. Na kahit nga ang ilang mga netizens ay talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan ito.
Pero, pagkatapos naman ng masaya at tawanan sa naunang mga segment ng Eat Bulaga, ay isang malungkot at nakakaiyak na kwento naman ang mga napag-usapan sa segment naman na Bawal Judgmental Ka Ba? Na patungkol nga sa mga ina na nawalan ng anak, na dahilan nga kung bakit naging emosyonal ang marami, lalo na nga sina Maine at Miles, na nag-i-interview sa mga bisita nila sa segment na ito. Na syempre, ay maging ang mga netizens na nag-comment, ay talaga namang naging emosyonal din. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?